Samantala, bilang paggunita sa anibersaryo ng Malolos Congress bukas, ibabahagi ni Xiao Chua ang kahulugan nito sa ating pagka-Pilipino. Narito ang Xiao Time, Ako ang Pilipino.
Makasaysayang araw po. It's Xiao Time! Bukas ating gugunitain ang ika-14 na anibersaryo ng pagsisimula ng Kongreso ng Malolos noong 1898. Sa maraming aklat, makikita na bidang-bidang Amerika dahil sila ang nagpalaya sa Pilipinas mula sa Espanyol. Habang sa mga Amerikano, ang tawag nila sa digmaang Pilipino-Amerikano ay isang insurrection lamang dahil wala pa naman daw tayong estado noon. Liwanagin natin. Noong May 1, 1898, natalo ng anim na barko ni Commodore George Dewey ang 20 barkong Espanyol sa Battle of Manila Bay. Ngunit wala siyang mga ground troops. Ang mga anak ng bayan ang muling lumaban at pinalaya ang bawat bayan sa mga Espanyol. Nanalo tayo sa himagsikan. Ipinoklama ni General Emilio Aguinaldo ang independensya sa pag-asang kikilalanin ng mga Amerikano ang kanilang pangakong pangangalagaan nila ang kalayaan natin. Ngunit nakipag-usap na pala ang mga Espanyol sa mga Amerikano na magkakaroon ng pekeng labanan upang maisuko na nila ang Maynila sa mga Amerikano. Matapos ang pekeng labanan na ito noong August 13, 1898, pumapasok na ang mga puwersang Pilipino sa Intramuros upang bawiin ang pangako ng Amerika. Sila ay pinigil. Napagtanto ni General Aguinaldo na mukhang nalinlang siya, kaya dali-dali niyang inipon ang Kongreso sa Malolos at nagbukas nga ito September 15, 1898 sa simbahan ng Barasoain. Nang matapos ang Kongreso, ang saligang batas, nagkaroon tayo ng unang Republika ng Pilipinas noong January 23, 1899, ang unang konstitusyonal na demokratikong republika sa Asya. Elitista man na itinuturing ng ibang Kongreso, hindi maikakaila na dahil sa Kongreso, napatunayan natin sa daigdig na mayroon tayong kakayahang magtatag ng isang malayang estado at kaya nating magpatakbo ng pamahalaang may batasan, may mga kagawaran, may mga paaralan, hukbo at diplomatikong mga misyon sa kabila ng isang digmaan. Ako po si Xiao Chua, and that was Xiao Time.